Sa Good Vibes, nagapanghulam lang sila sadto sang kalaha. Subong may masobra na sila sa 60 ka mga branches sang baligyaan sang pasalubong matapos ang 40 ka tuig. Ang ila nga istorya sa report ni Romeo Subaldo.
Amo sini ang itsura kag amo sini kadako ang ginahulam sadto nga kalaha ni Maria Lomer Villan kag sa iya mister nga si Reynaldo Bongbong Villan sa iya nga tiyo nga si Johnny Grapinag. Diri sila una nagluto sang piyaya. Istorya ni Lomer, sang una, 80 ka piyaya sa kada adlaw ang ila nga ginaproduce sang nagasugod pa lang sila.
Oh, guro, may kalaha man kami sa balay, pero ang among kalaha gamay. Dahil lang, guro, kalaha, no, medyo dako. Amo to ginulam. Ginulam, oo.
Ano ka na kalaha na ginulam?
Hindi, regular size lang sa piyaya. Asang kalaha.
Da nag-start, ma'am?
Oo, kalaha gid nga among ginasudlan sa piyaya. Tapos, hindi, burner. Good fire, good fire.
Nakasugod ang iya mister nga si Bong sa pagnegosyo sa ila 80 pesos nga kapital sa Barangay 14 sa Bacolod. Matapos ang 40 ka tuig, 200 mil na ka mga piyaya ang ila nga ginaproduce sa kada adlaw sa ila natukod nga Bongbong's nga baligyaan sang pasalubong.
80 pesos ang kapital ni Bong.
Ano ginbakal sa 80 pesos?
Ingredient siya para sa piyaya. Harina, maskubado, plastic, lunga, shortening, kag amo na ingredients para makaobra ka piyaya. 80 pieces nga piyaya.
Per day?
Per day. Amo na.
Subong, ma'am, subong pila na?
Subong, 200,000 pieces sobra pa kada adlaw.
Ang 80 pesos nangin?
80.
Something.
Bulan ang amo nga binta.
M?
Wala, kuya. Hindi ko maganda. Basta 80 lang.
Kag subong, may masobra na sila sa 70 ka mga branches sa Visayas kag Mindanao. May taga Luzon pa sila nga reseller nga halos kada bulan makaduha ka beses nagapa-deliver sang ila nga mga produkto. Naga-export man sila sa Dubai, Canada, kag iban pa nga mga pungsod. Ini ang gin-share niya nga inspiring story sa pagsaulog sang Bongbong's sang ila ika-40 nga anibersaryo. Kadungan sini, gin-unveil man ang 40 years nga seal sang kumpanya, pati na ang announcement sang ginaplano nga Piyaya Festival sa Bacolod. Ginkalipay sa mga lokal nga opisyal ang ini nga plano.
This is a great idea of Bongbong's Piaya by launching the first ever Bongbong's Piaya Festival. And as we all know, Piaya that it generated, if I'm not mistaken, Piaya generated here in Bacolod City or not Negros Occidental.
Ginpakita man ang ila nga mini museum kung paano nagsugod ang kumpanya kag kung ano na ang nalab-ot sini sa karon.